Hindi, kahit yung tao, tao yan. Hospital, tao yan.
Yari ka sa akin eh. Ikaw, Athena Aphrodite, witness lang kami sa ginawa mo dun sa nabangga mo nakabike. Tutulungan lang po namin. Pero anong ginawa mo? Sinigawan mo yung kabangga mo, minura mo pa. Kaya kinuha ka namin ng video. Nung nakita mo kinukuha kita ng video, inagaw mo yung cellphone ko. Pati yung cellphone ko, dinamay mo, binasag mo. Sana maturuan ka ng leksyon. Palitan mo yung cellphone ko. Kasi gamit ko sa trabaho yun.
Ito yung nakakainit ng ulo. Ikaw na nga yung nadisgrasya, nagrabyado, ikaw pa yung bubungangaan, pagagalitan, para bang ikaw pa yung salot sa kalye. Sir Manuelito, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Raffy.
Sir, pwede pakikwento sa amin yung nangyari dyan sa video?
Papasok po ako sa trabaho noon. Dito po ako nadaan sa may Nagtahan. Diyan pa po ako sa may De Ocampo Hospital, makalampas. May nakaparada po taxi. Nakatigil na po siya. Iniwasan ko lang. Paglampas ko po ng taxi, bigla na po yun. May sumabit na po na kotse sa side, parang side mirror po. Tapos bumagsak po ako.
Okay.
Hindi ko na po alam yung nangyari. Talagang ang sakit-sakit po ng likod ko.
Mm-hmm.
Namimilipit po ako sa sakit.
May babae doon nagbubunganga. Sino po yan?
Siya po yung driver nung kotse na nakabangga po sa akin.
So binubungangaan kayo. Bakit po siya nanggagalaiti sa halip na dapat humingi siya ng sorry?
Ako daw po yung bumangga sa kanya. Ako daw po yung may kasalanan. Kaya po nagbubunga.
At meron po ako nakita doon sa eksena na pulis na umaawat. Ano yon? Traffic enforcer or napadaan lang?
Siguro sir, napadaan lang po kasi hindi ko na din po namalayan. Sabi naman po, may sinabi naman po sa akin yung pulis, hindi siya alis muna doon kung hindi pa ako dinadala sa ospital.
O in fairness, maganda naman yung ginawa ng pulis na yon.
Opo.
Naging concern siya. Pero naka-uniforme siya, baka papunta na siya ng work.
Opo.
Hindi ba siya tumawag ng traffic enforcer? Hindi siya tumawag sa pinakamalapit na presinto na magpapunta ng investigador?
Hindi ko na po namalayan sir kasi ang sakit-sakit na po nung likod ko. Tapos may isa pong dong mga driver po yata ng motor. Sila po yung nag-alalay sa akin papunta doon sa hospital po, malapit lang.
So ibig sabihin, itong nakabangga sa inyo na Athena Aphrodite, hindi ka tinulungan, sinakay sa kanyang kotse para dalhin sa ospital?
Opo. Sinakay naman po sir pagkatapos kong dalhin sa De Ocampo. Malapit lang po yung De Ocampo. Lakad lang po. Inalalayan lang po ko nung pulis saka nung mga nadong po, yung pong mga nakamotor, inilalayan po ako papunta ng ospital. Tapos nilinis po yung sugat ko doon. Tapos yung po, dinala na po ako nung Athena sa orthopedic.
So anong naging ending, sir?
Anong nandun na po sa orthopedic, sir? Binabalaan po niya ako.
Okay.
Aalis na daw po siya kasi susundin daw po niya yung anak sa Laguna. Pero iniwan po niya yung license niya doon.
Okay, sige. Kayo ba'y nagkareglohan na? Hindi pa.
Ang kuwan po niya, ipapaayos daw po niya yung bike ko. Ay nga po, wala pa naman po siyang kinukuhan kasi hinahanap, kukuha pa daw po kami ng police report para ipasa po yata niya doon sa insurance niya.
Yes, sir.
Magandang umaga po, Ma'am Athena.
Sir, magandang umaga po sa inyong lahat, sir.
Po.
Opo.
Ma'am, regardless kung sino may kasalanan dyan sa video, pero hindi ata maganda na nakita mo na nga semplang na umaaray sa sakit, tapos binubungangaan mo.
Yes, sir. Opo, sir. Yes.
Ba't ganon?
Sir, sir, ganito po yung nangyari, sir. Pagbaba ko po sa sasakyan ko, kasi malayo na ako, sabi ko po, bakit kaya yung side mirror ko biglang tumunog? Bumaba po ako, sir.
Okay.
Pagbaba ko, tumakbo po ako sa pinangyarihan. Sabi ko, may tao. Tinakbo ko po siya. Tapos pinalibutan po ako ng mga biker po, sir. Tapos sabi ng mga biker, tulungan mo yan, tulungan mo yan. Sabi ko, sandali lang po, kuya. Lahat po sila tinitingnan ko. Nanginginig na nga po ako sa tingin sa kanila.
We, hindi nga.
Tulungan mo yan.
Hindi nga.
Tapos, yes, sir, sabi ko sa kanila,
Ma'am, let me remind you na kami po lahat, maging yung mga netizens, nanonood sa video ninyo. Yan ba yung nanginginig na ikaw ay nagbubunganga, nagbubunganga? Pag nanginginig ka pala, nagbubunganga ka.
Wow, ha? Na-hysterical na, sir, eh. Kasi pinilibutan na po ako ng tao, sir.
Ma'am, ma'am, hindi ka pinapalibutan, libre kang pag-alagala dyan, paikot-ikot, oh. Ikot ka ng ikot, tapos bunganga ka ng bunganga, laway mo tumatalsik, oh.
Pagkatapos po ng video na yan, dinala po namin siya sa malapit na ospital, sir.
Ma'am. Okay, good.
Tapos po, sir, sabi po sa ospital, wala daw pong x-ray, hindi daw po makukuha yung result po. Sinakay ko po siya sa loob ng sasakyan ko, sir.
Apa, ma'am.
Pagkasakay ko sa loob ng sasakyan ko, naghanap pa po kami ng mga ospital na malapit po sa pinangyarihan. Pagkatapos po, sir, sabi ko, kuya, okay lang ba sa'yo sa orthopedic or may alam ka po ba dito sa lugar ninyo? Tapos sabi ko, kamusta ka na? Okay lang ba? Sabi niya, yung puwet ko, yung balakang ko masakit.
Okay.
Sabi ko, sige po kuya.
Okay.
Sabi ko, saglit lang po, makakarating na tayo sa orthopedic kasi sa orthopedic po, mas marami po tayong magagawa.
Okay, sige. Yung uploader, isa rin po sa nagreklamo against you. Bakit niyo po kasi binasag yung kanyang cellphone?
Yes, sir. Nung nakita ko na nagsasabi na ako, ako pa ba ang may kasalanan? Ako binangga, kuya. Kasi sila ang kumakausap sa akin, hindi na yung taong concerned po.
Magandang umaga po sa inyo, Mr. Francis Sucaire. Sir Francis.
Good morning din po, Idol.
Paano po yung nangyari na pati kayo napadiskitahan ni Ma'am Athena?
Nag-aabang po kami ng parcel namin para pag nag-text po yung sorter namin, pupunta na kami sa hub. Tapos po, nagulat na lang po kami, bumagsak yung nakabike po. Yung bagsak niya po, una talaga yung balakang po. Yung ginawa po namin, pinuntahan po namin yung nakabike.
Tinulungan namin, dinala namin sa gilid. Tapos pinuntahan po siya ng kasama ko para bumaba sa kotse kasi tagal pa po niya bumaba. Tapos po, pagbaba niya, Opo, nagagalit pa siya dun sa nakabike kasi siya daw po yung binangga.
Nagalit. Okay.
Tapos nagmumura pa po siya eh.
So yung ibig sabihin, sir, kung hindi niyo siya hinabol, hindi siya hinto.
Huminto naman siya, sir, kaso ang tagal niyang bumaba po. Kung di lang po pumunta yung kasama ko, baka nagtaka rin si ma'am po na ano, may tumama nga po sa side mirror.
Okay.
Tapos nung bumaba po siya, sir, ano po, nagbunga nga po siya, tapos pinagdidiinan niya na binangga po siya. Tapos pinapatayo niya po yung nakabisikleta, hindi na po na makatayo kasi masakit po talaga yung balakang, tapos nagbubunga nga na po siya.
Paano nabasag yung inyong cellphone?
Kasi yung naawa po kasi ako dun sa ano po, sa nabangga niya. Kasi may binubunga nga. Sabi ko sa sarili ko, videoan ko na po kasi iba na po kasi yung arrogante na po kasi si ma'am kasi siya na po may kasalanan. Yun po sir, yung pagkaagaw po ng phone ko, kasi nakita pong binibideo ko siya eh, bakit daw ko siya binibideo pa kasi siya naman daw po yung binangga. Ako daw po yung kakasuhan niya. Kasi po naawa po ako dun sa ano eh, sa binangga niya, hindi na nga po makatayo, pinapatayo niya. Naglalakad niya papunta ng hospital po. Eh malapit lang po yung hospital. Eh yung ginawa po namin, binuhat na lang po namin.
Okay.
Tapos naagaw niya po yung phone ko, tapos nabura niya po, pero napunta lang sa recently deleted po. Na-restore ko po. Tapos pagtingin ko po sa cellphone ko, basag po.
Director, magandang umaga po, Director.
Magandang umaga, Sir Raffy.
Director, ano yung violation nitong nakabangga? Matapos niya mabangga, hindi ko alam kung matatawag to ng hit and run dahil umalis siya, huminto, hindi siya bumaba kung hindi pa siya pinagsabihan ng mga bystanders. Pangalawa, eh, binubungangaan pa niya yung nabangga niya, nagmukha tuloy kawawa. Ang gusto pa niyang pabangunin, eh paano makabangon? Eh, ang laki nga ng tama. So ano po violation, Director?
Sa nakikita ko, Sir Raffy, initially siguro reckless driving. Pero pwede namin sila i-show cause, tapos based sa hearing, baka may makita pa kami ibang violation. Pero ngayon, sa tingin ko, mahuhulog sa reckless driving.
How about hit and run? Okay.
Hindi, ganito lang, sir. Ang appreciation kasi niya, based on statements ng dalawa, i-evaluate namin yan, sir, kung papasok siya ako sa hit and run.
Okay. Okay. How about yung binubunganga niya, hindi ba pasok yan sa road rage? Although long shot na tanong to. Eh parang galit na galit siya, oh, pinagduduro niya yung nabangga niya.
Ah, road rage. Oo.
Hindi ba <laughs> road rage yun kaya?
Actually, sir, lahat na reklamo, ipapile sa amin. Say, for example, Manila yung road rage, i-imbestigahan din namin yan, sir. And based on the evidence, I will be able to, pati dito sa nakikita ko ngayon, sir, sa video, kasama yun sa evaluation namin kung may violation ng road rage.
So, enough na ho ba yun, yung mga nabanggit ninyong kaso na para matanggal po siya ng lisensya kung sakasakali?
Yung reckless driving kasi, Sir Raffy, tinatawag namin yan graduated scale of fines and penalties. Habang inuulit-ulit mo yan, pang-apat na violation, revocation na po ng license. So titingnan pa namin yung record niya Kung meron siyang previous violation reckless driving.
Ah.
Doon naman po sa road rage, i-evaluate namin yan, ipasok namin yan yung sa Section 27 ng Republic Act 4136 kung makonsider ba siya as a proper person to operate a motor vehicle. So, meron din suspension yan. Pero right now, ayaw ko lang i-preempt yung investigation kung if ever idulog sa opisina namin yan.
Sige.
Pero ang initially, ang nakikita kong violation ni reckless driving, Sir Raffy.
Director, pupunta po kami dyan kung sakali hindi sila magkaayos. Ano po? Salamat po, Director.
Sige po, opo, Sir Raffy.
Sir Manuelito, ano pong gusto niyo mangyari? At saka Sir Francis.
Ay sir, yun lang po sa akin yung sa bike ko kasi yun po yung ginagamit ko lagi pagpasok sa trabaho ko.
So, pare-pare ang bike.
Saka po ilang... Opo.
Ikaw naman, Sir Francis, palitan niyo yung cellphone.
Kahit paayos na lang, sir.
Ay, sir, nagkasundo po kami. Napapaayos ko po yan. Kahapon pa po, sir.
Ah, very good.
Nagkasundo po kami.
Ma'am, hindi na kailangan hintayin yung insurance, ha? Kailangan niya sa trabaho yun eh. Kasi pag hintay ng insurance, baka abuti pa sa pagputi ng buwan.
Hindi, sir. Yung ano ko po, sir, insurance.
Pagputi ng uwak.
Yes, sir. Yung insurance ko po, sir, na sinasabi ko, para sa akin po, may makuha po ako.
Ah, sige.
Actually, sir, ngayon po kami magkikita niyan. Hindi ko lang alam po, ba't nandyan na po siya.
Okay. Eh, naniniguro lang siya. At yung cellphone po ni Sir Francis, yung uploader, paki-pa-repair na rin.
Okay, sir.
Ma'am, ganito na lang po ma'am, lesson learned. Next time, kapag merong ganitong klase mga insidente, nakadisgrasya kayo, sana hindi na po mangyari ulit. Ang una niyo pong gawin, sa halip na bubungangaan niyo, tumawag kayo ng police assistance o dili kaya tumawag kayo ng ambulansya na para tulungan itong nadisgrasya ninyo. Yun po yung tama.
Yes, sir.
Hindi yung...
Salamat, sir. Sinakay ko po yan, sir. Salamat po sa payo.
Sige, madam. Manuelito, magkikita raw kayo ngayon.
Sir.
Sisiguraduhin namin today na magkakaregluhan kayo na maayos.
Sir, saka sir, paano yung kwan? Hindi ako makakapasok eh. No pay, no work ako.
Okay, hindi kami makikialam sa danyo, sir, ha?
Kasi 2
Hindi kami makikialam.
weeks daw akong hindi piling kwan, gumalaw-galaw sabi ng doktor.
2 weeks. Magkano ba yung arawan mo?
15,000 ako a month.
So, 7,500, 2 weeks.
Isang buwan. Opo.
Okay, sige. No problem. Masyado maliit lang yan. Buti nga, maliit lang binigay mong amount. Kung iba yan, malaki-laki. Baka hingi pa ng pang bili ng kotse. <laughs> Anyway. Mama Tina, mura lang to.
Salamat din, sir.
7,500. 2 weeks yan din makapagtrabaho. Dagdag.
Ang dami, sir. Sige, sir. 5-5. Eh, sa bagay, sir, tinutulungan naman po ako ng tatay ko at saka nakapatid.
Oo, okay lang. So, okay na ha, 7,500 ha?
Ay, sige, sir.
2 weeks. Okay. Very good. O, di tapos ang problema. Okay na, sir, ha? 2 weeks, 7,500 plus repair yung bike.
Opo, sir.
At yung ito, papalitan yung cellphone. Salamat po sa inyong dalawa.
Okay po, sir.
Ma'am, madam, huwag mo ibaba ang telepono.
Yes, sir.
Kausapin kayo lahat ng staff.
Opo.
Salamat po sa inyong tatlo.
Yes, sir. Sige po.
Okay.
Salamat.
MJ, anong sabi ng netizens?
Grabe, Idol Raffy, nang gagalaiti yung mga keyboard warrior natin. Ano, sinabi nila, Aphrodite, goddess of love and beauty yung pangalan, pero kabaliktaran daw yung ugali.
Oh my God!
Sabi nito si Milena O'Hara, ob-ob ka ate, mag-isip ka nga dapat kung dapat ka bang nagda-drive. Eto naman ano, si Ludrifin Petulina, siya pa yung nakabangga, siya pa yung galit.
Ayun, at sabi, ibang klase raw manginig si ate ha. Sana all ganun daw manginig. Palusot pa, kita naman sa video kung anong reaction mo. Huwag kami, Athena, huwag kami. Mga ganun nakita natin dito, no? At sabi nga nung iba, dapat yung babae na yan, pakasuhan yan. Kasi nga nakabangga siya. Ayun ang sabi nila. At sabi nga nila, wag daw ipa-repair ang kanyang cellphone. Bumili na lang daw siya ng tool phone para kay kuya. <laughs> Yan ang sabi ng mga keyboard warrior natin, Idol Raffy. Balik sa inyo dyan sa studio.
Salamat, MJ!